Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, kasado na sa darating na Lunes, November 18, ang pagproseso ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga special permit applications ng provincial buses para sa darating na holiday season. Ang listahan ng mga kaukulang requirements ng ahensya tutukan sa report ni Val Gonzalez.
Mahigit isang buwan bago ang holiday season ay sinimulan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagtanggap ng mga aplikasyon para sa special permit ng mga pampasaherong bus na bibiyahe sa labas ng kanilang mga ruta sa Pasko at Bagong Taon. Sa abiso ng LTFRB, simula sa darating na Lunes, Nobyembre 18, ay maaari nang magsumite at magproseso ang regulatory agency para dito. Kabilang sa mga requirements na hinihingi ng LTFRB ay ang hindi dapat na lumampas sa 14 na taong gulang ang edad ng isang bus unit. Bukod dito ay kailangan tukuyin din ng mga operator ang mga partikular na address ng kanilang magiging terminal saan mang nais nilang ruta. Magkakabisa ang special permit sa Disyembre 23 hanggang Enero 3 na ng susunod na taon. Ang pagbibigay ng special permit ng LTFRB ay bahagi ng paghahanda sa inaasahang dagsa ng mga pasaherong uuwi sa iba't ibang mga probinsya ngayong holiday season. Para sa MBC TV Network News, ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.